Lincoln pennies. Alin dito ay may value? Siyempre, i-research nyo yung mga coins na key dates o kaya yung mataas yung catalog value. Tapos pero meron ako papakitang shortcut sa inyo. Kailangan nyo lang ng magnet. Ganyan-ganyan nyo yan. Tingnan nyo kung may didikit. Oh, may dumikit. Yung dumikit na to ay 1943 steel cent. Nung panahon ng World War II, mataas ang demand ng copper para sa mga panggawa ng mga bala. Dahil nga kailangan ng mga ganitong metal, pinalitan nila yung composition ng penny mula copper, ginawa nilang steel. Ang mahal na nito, yung tipong maabot ng milyon, ay yung copper na 1943. Kung makakita kayo ng copper na 1943, jackpot kayo.